Tulong-tulong lang po tayo para po dumami ang mga mag-aaral na makapagtatapos sa isang maayos at magandang kinabukasan. Darating ang panahon, ang mga taga-Pulilan ang isa sa mangunguna dito po sa Bulacan. Para sa Diyos, para sa bayan, at para sa taong bayan. Ito po ang aming mga pinapangarap para po makagawa tayo ng isang makasaysayang paglilingkod habang tayo po ay nabubuhay. Yun lamang po, maraming salamat. Mahal po ng CIBAC ang Pulilan. Magandang umaga po muli sa inyong lahat.
Kami nagpapasalamat sa Panginoon at ang CIBAC ay talagang hindi lang pangalan, kundi po personal na nandito po at magtatayo po ng panibagong building para po sa aming mga scholar ng bayan. Maraming salamat po.
Maraming salamat, CIBAC Party-List!